Madalas mang ipaalala ni Katrina sa sarili na wala siyang mapapala sa kaiisip kay Kaydeen ay mas lalo naman siyang nakaramdam ng kahukagan. She couldn't find joy with the things that used to make her happy. Kaya naisipan niyang magsimba. Makakailangan lang niya ng divine intervention para bumalik sa dati at magising sa kahibangan. Sa Quiapo ang naging destinasyon niya. Matagal na rin hindi siya nagagawi roon. Last time niyang nagpunta roon ay nung nagpa-Thanksgiving Mass siya sa pag-aakalang limot na nga niya si Kaydeen. Pagdating niya sa Minor Basilica of the Black Nazarene ay nagsisimula na ang misa kaya naupo na lang siya sa panghuling upuang nakita niya. Bakante pa iyon. Pero ilang sandali rin ang lumipas ay naging okupado na iyon at medyo sumikip. "Peace be with you," anang pari. Nag-peace be with you sign siya sa mga taong nasa harapan niya bago sa mga katabi niya. There was a sweet smile on her lips, pero nang lingunin niya ang mga katabi, nabura ang ngiti niya. She saw a familiar build sitting two persons away from her. Kaagad na kumabog ang dibdib niya. Halos nabitin sa ere ang hininga niya nang lumingon ito sa kanyang gawi at nagtagpo ang mga mata nila. She saw Kaydeen smile at her and mouth, "Peace be with you." Isang tipid na ngiti lang ang ginanti niya. Pinawi rin niya kaagad ang mga mata at itinuon na iyon sa altar kahit paibig na ibig niyang lingunin ulit ang binata. Sinikap niya uling ibalik ang buong atensyon sa misa pero hindi na niya magawa. As usual, na-distract siya sa presence ni Kaydeen kahit pa hindi sila talaga magkatabi sa pag-upo. "I'm sorry po talaga, Lord," nausal niya, sabay buntong hininga. Hindi na talaga naibalik ni Katrina ang atensyon sa misa. Okupado kasi ang daigdig niya ng mga alaala ni Kaydeen. Sa silid ng pagsisimba niya pagkatapos hindi naman siya mentally present kaya napagpasya niyang huwag nang tapusin ang misa. "You're leaving," anang boses mula sa likuran niya. Natigil siya sa paghakbang at napako sa kinatatayuan. Kilala niya nagmamay-ari ng boses na iyon. "May lakad pa kasi ako." Kaagad siyang nakapaghabi ng idadahilan. Hindi niya nilingon ang binata sa takot na makita nito ang mga damdaming nagsasalimbayan sa kanyang mukha. "Pa-Makati ka ba? Makikiangkas sana ako. Nasa service center kasi ang kotse ko kaya nagtaksi lang ako papunta rito." Anito. Napalingon siya at pinag-aralan ito. Nakita niyang seryoso ang kausap kaya napapayag na siya. "Okay, here's my key. Ikaw na ang mag-drive," aniya. Sabay itsa ng car key rito. Sinalo iyon ng binata, sabay ngiti sa kanya. Natunaw tuloy ang hinanakit niya rito noong last meeting nila. Though wala siyang karapatang magtampo at magselos kundi makipaglampungan man ito sa nobya nito. Light conversation lang ang binuksan ni Kaydeen nang nasa daan na sila. Siya naman ay patingin-tingin lang sa labas ng bintana. Ayaw niyang ma-focus ang mga mata sa katabi dahil lalo lang niyang pinahihirapan ang sarili. Tiyak aasam ulit siya na muli pa silang magkikita.
Paliko na sila sa isang kanto nang agawin ang atensyon niya ng kalitong nakita na nagtitinda ng street food. Nasundan niya ng tingin ang paninda hanggang sa makalampas sila roon. Ang hindi niya alam ay lihim pala siyang inoobserbahan ng kasama. Kaya nakita ni Nao ang ginawa niyang paglingon. Kumakain ka ba ng street foods? Pagkuwan ay tanong nito. Napalingon siya rito. Oo naman. Paborito ko kaya ang fishball. Nagpreno ito. Ako rin. Halika, kumain na muna tayo. Matagal na rin akong di nakakakain ng fishball. College days pa yata yun. Hindi na nahintay ni Katrina na pagbuksan siya nito ng pinto. Mabilis siyang bumaba nang patayin ng binata ang makina ng sasakyan. Order ka na. Ako ang taya. Sky is the limit. Anito. Sinabi mo eh. 6 na tuhog na, sabi niya sa tindero. 6 na tuhog, kaya mong ubusin iyon? Manghang bulalas ni Kaydeen. Kulang pa nga yun eh. Teka nga, akala ko ba sky is the limit? Bakit ngayon parang nagrereklamo ka na dahil sa katakawan ko sa fishball? Hindi sa ganon. Na-amaze lang ako sa'yo. Si Gemma kasi hindi ko magawang pakainin ng fishball. She doesn't like the taste. Tango-tango niyang sabi. Kain na, yaya pa niya bago nilantakan ang in-order na fishball. Matapos maubos ang 6 na tuhog ay nag-order pa siya ulit ng 2 tuhog pa. Fishball na lang ba yung hapunan mo niyan? Siyempre kakain pa ako ng hapunan, oy. Sabi niyang hindi alintana kung madumihan ang mukha ng fishball sauce. Bahagyang natawa si Kaydeen sa naging tono niya. Nagpatuloy pa rin ito sa pagkain. Ang messy mong kumain, komento nito. Sabay abot ng hintuturo sa sulok ng labi niya. Pinahid na nito ang sauce na dumikit doon. Natigilan siya sa ginawa ng binata. Sa simpleng pagkakadampi lang ng kamay nito ay nag-iba kagad ang pakiramdam niya. At nang makita niya ang reaksyon nito ay natigil din ito sa ginagawa. I guess you have enough. Magkano po yung 8? Pabaliwalang baling nito sa fishball vendor matapos ang ilang segundong pagkatuliro nilang pareho. Matapos masabi ng tindero ang halaga, ay nagbayad na ito. Niyaya na nito si Katrina na umalis na sila roon. Naging sunod-sunuran na rin siya sa hindi pa rin makaget over na damdaming hatid ng pagkakahawak ni Kaydeen sa sulok ng labi niya. Nang makabalik na sila sa sasakyan ay hindi nila pinag-usapan ang tungkol sa insidente kanina. Para kay Katrina, nakita niya sandali ang biglang pagkalito kanina ng abogado. At parang namagnet din siya sa kakaibang damdamin na lumarawan sa mga mata nito. Oh, you're imagining things again, Katrina. Sumbat ng isang bahagi ng pagkatao niya. Kaagad ding natapos ang kanyang ilusyon nang ihinto ni Kaydeen ang kanyang sasakyan sa isang service center. Nagpaalam na rin ito at nagpasalamat sa kanya. This is goodbye, Kaydeen, naisip niya. Ang mga baong trabaho ang napagbuntunan ni Katrina ng frustration pagka-uwi sa bahay ng araw na iyon. Gustong-gusto na niyang kalimutan si Kaydeen pero hindi niya magawa-gawa. Ilang araw na siyang ginugulong ng ala-ala ng binata at ng magical moment nila nung kumain sila ng fishball. Siya namang pagtunog ng telepono. Ang pinsan niyang si Luella ang nasa kabilang linya. Inimbitahan siya nito sa birthday party nito sa darating na Miyerkules ng gabi. Pumayag siyang magpunta roon.
Dumating ang gabi ng pagtitipon para sa kaarawan ng kanyang pinsan. Handang-handa na si Katrina na umalis. Suot niya ang pinaka-eleganteng black evening gown niya. It fitted her right at alam niyang makukuha niya ang atensyon ng lahat pagdating sa bahay ng pinsan, lalong-lalo na ang mga kalalakihan. Ngunit hindi siya masaya sa isiping iyon. Wala kasing halaga sa kanyang paghanga ng iba sa kanya. Gusto niyang pagalitan ang sarili sapagkat hindi pa rin niya magawang buksan ulit ang puso sa ibang lalaki pagkatapos ng kabaliwan niya kay Kaydeen. May lungkot pa rin sa mga mata niya nang lisanin ang condo unit nila ni Tina. Tama ang pinsan niyang si Luella nang mag-usap sila sa telepono noon. Dalang buhay niya at kahit naburuin niya ang sarili sa charitable works na sa ampunan ay hindi pa rin mahahalinhan niyon ang sayang dulot ng isang pamilya o kasintahan kaya. Akala ng dalaga ay maiibsan ang lungkot na nagsisimula ulit bumangon sa puso niya ng gabing iyon. Sinikap niyang magsaya. Hindi niya tinanggihan ang alok ng mga lalaking nandun na isayaw siya, pero kaagad din siyang napagod. Nagpasya siyang maupo sa medyo madilim at di mataong bahagi ng hardin. Naging tagapanood na lang siya sa mga taong nagkakasayahan. She took a deep breath. Nagsimula siyang maawa sa sarili dahil naturing niyang successful career woman, pero zero naman ang love life niya. Kung may boyfriend siya ngayon, sana ay nag-enjoy siyang kasayaw ito. Isang bote ng alak tuloy ang napagbalingan niya ng mga sandaling iyon. Mukhang kailangan nga niya ng espiritu ng alak ngayon para malabanan ang di maipaliwanag na kalungkutan. Do you have any plans of getting drunk tonight, Katrina? Natigil sa ere ang tangka niyang paglagok ng panghuling shot ng alak. Napatingala siya sa lalaking nasa harapan niya ngayon. "You're here," she managed to say. Bitterness was the exact emotion she was feeling upon seeing him. "I'm one of the invited guests. Jordan became one of my closest pals since I started to practice my profession here." Kaydeen explained his presence tonight. Napatango-tango siya bago sinayod ang laman ng hawak na kupeta. "I think you have enough, Katrina. Kanina pa kita nakitang umiinom ng mag-isa rito. Baka malasing ka niyan." "Yun nga ang gusto kong gawin ngayon, Kaydeen." Matapat na tugon niya. "But why? Do you have any problem? You can share it with me." Umungo lang siya. Nang mamata ng waiter ay humingi ulit siya ng isang bote ng alak at iniinom. Tahimik namang napapaltak si Kaydeen sa nasaksihan. "You want?" she offered. "Thanks but no thanks. I already have enough. Tama na yan. Baka hindi na ako makapag-drive pauwi." "Are you with Attorney Domingo?" she asked instead before drinking the wine. "Nope, she's out of town. I just came here alone." Napatango-tangong saad niya. "How about you, Katrina? Who's with you?" Nilagok muna niya ang alak at sasalin lang sa kupeta bago sinagot ang binata. "I came here alone also. Tina has a special assignment abroad kaya mag-isa lang ako." Nagsalin ulit siya ng alak sa kupeta. "Hey, that's enough." Pigil nito sa tangka niya uling pag-inom. "Please, Kaydeen, let me." She tried to pull away but suddenly felt dizzy. "You see, you're already drunk. Ano ba kasing pumasok sa isip mo at umiinom ka mag-isa?"
Problem? Biglang natawa si Katrina. I'm not yet drunk, okay, sabi pa niya. And for your information, wala din akong problema. I just want to have fun. That's it. I just want to have fun and don't you worry. I can even drive myself home. Dugtong pa niya bago tumayo saka maarteng naglakad palayo sa binata. Ngunit ilang hakbang lang ay sumuray-suray siya. Kaagad naman siyang dinaluhan nito. Ang mabuti pa ay hatid na kita pauwi. I'm sure hindi ka rin maaalagaan ni Luella. She's busy entertaining her guest. Maingat na inalalayan siya ng abogado papunta sa kinapaparadahan ng kotse nito. Hapong-hapo naman siyang sumandal sa headrest ng kinauupuan. Hindi na niya namalayang nakatulog agad siya. Inayos nito ang seatbelt ng dalaga bago pinandar ang ignition ng makina. Napailing-iling na lang ito sa nakitang itsura niya. Narating nila ang condominium na kinaroroonan ng kanyang unit. Ayaw man niyang gisingin ang lalaki, kailangan itong gawin. Madali namang nagising ang dalaga nang tapikin siya nito sa balikat. Thanks for taking me home. Hindi na niya hintay na alalayan pa siya nito pagbaba. Pero nang maitapak ni Katrina ang sandal sa pavement ay saka niya naramdamang bumaligtad ang kanyang sikmura. Nasapo niya ang bibig at napatakbo sa isang bahagi ng residential building na yun at doon nagduwal. Pakiramdam niya ay hinang-hina na siya. Aayos na sana siya ng tayo nang maramdamang may humahaplos sa likod niya. Iinom-inom ka, di mo naman pala kaya. Halika sa loob para makapagpahinga ka na. Ani Kaydeen bago siya inalalayan papasok ng condominium. Inakay siya nito sa kinaroroonan ng elevator. Hindi siya kagad nakapag-react si Katrina sa inaakto ng binata. Napasunod lang siya rito habang alalay siya nito sa kanyang braso. Hand me your key, he said pagtapat nila sa pinto ng unit niya. Kinuha niya ang susi ng pinto sa loob ng handbag niya. Sino kasama mo rito ngayon? Usisa nito nang mabuksan nito ang pinto ng unit. Wala. Umuwi ng probinsya si Aling Bebang kasi may sakit ang anak niya, sagot ng dalaga. So ako na lang ang gagawa ng hot soup para sa'yo upang mawala yung kalasingan mo. Wag na, Kaydeen. I can take care of myself. Take care of yourself na hindi mo nga nagawang maglakad ng maayos. Nanunukso nitong sabi. Come on, doon ka muna sa kwarto mo while I am making your soup. Yakag nito bago siya inalalayan papunta sa silid niya. Wala na siyang nagawa kundi makiayon dito. Samut-saring damdamin ang bumabalot sa puso niya habang hinihintay ang pagpasok ng binata sa kwarto niya. Naroon man ang tuwa dahil sa pag-aalagang ginagawa nito. She was puzzled at the same time. Mabait na kasi ito sa kanya, samantalang kung ituring siya nito noon ay para siyang public enemy number one. Makalipas ang ilang minuto ay bumungad ang lalaki sa kanyang silid. Here's your soup, anito mula sa nakabukas na pinto. Parang batang sinubuan siya nito. Tumanggi man siya noong una, naging mapilit naman ang abogado. Kaya hinayaan na niya ito. Thank you for taking care of Care of me, Kaydeen. Aniya matapos maubos ang laman ng mangkok. Parang maiiyak yata siya sa tuwa. Napangiti ito nang makita ang misty-eyed na siya. "You're welcome, Katrina," he replied. Hinaplos nito ang pisngi nito. She lovingly tilted her head to the direction of his hand. Damang-dama niya ang pagsuyo sa haplos na iyon. Napapikit pa siya sa masarap na pakiramdam na dulot ng ginawa nito. Saglit namang natigilan ang binata sa naging reaksyon ni Katrina, pero hindi nito inalis ang kamay sa kanyang pisngi. Para pa ngang may sariling isip ang kamay nito nang bumaba yun at humaplos sa kanyang leeg. She moved closer to him and in a minute, they already were kissing passionately.